Yo, what's up mga kapatid? Nandito tayo ngayon sa Poblacion. Ayan. Diba? Ang taas ng mga building. Yo, bale, uh, ang gig natin ngayon dito sa Hoesik. Ayan. Yo, what's up mga kapatid? Labas tayo. Ayan. Kung saan tayo galing kanina, yun yung Hoesik. Every, uh, every Wednesday tayo dito. Uh, as usual, kasama natin si uh, Binibining Basha. At saka, ayun, kaso medyo patay na buwan kasi ngayon, kaya konti yung tao. Parang uh, dalawa lang yung guest natin. Pero okay lang naman yun. Mamaya pag tumugtog kami, ipapakita ko sa inyo. Chiro! Yan. Sige, yan, yan. Tayo, naka-order ka na? Naka-order ka na? Hindi pa?
Same?
Ano ba yun? Uh, ano ba yung dati?
Korean fried chicken. Ay, ano ba yun?
Rice,
Parang Korean something. Tsaka yung squash.
ah, sige. Ate, pwede na pong umorder ng meal? Ano, nakalimutan ko na yung ano eh. Like.
Pero nabanggit mo na kasi yung owner nito.
Ah. So, ito yung C R. <laughs> Ah.
Ginagawa mo.
So, pakita ko sa inyo yung uh, D J Cebu.
Ha? Yo, what's up guys? Lumabas muna ako ng Hoesik kasi maingay eh. Dito muna tayo sa ano, sa corridor. Sa may elevator area. Ayan, dito muna tayo sa ano, labas. Ayan yung mga building oh, mga taas. Ito yata yung ano eh, Saint Giles. Ayan. Saint Giles, saka yung mga, ewan ko anong building to mga to, mataas eh. Ewan ko ano yung meron dyan, basta marami dyan gimikan din. So ito yung Skinita. Skinita to eh. So meron dyan bilihan ng kape, kaso wala na si ate. So yun, uh, sinama ko lang kayo dito sa sa pocket namin kasi para alam niyo na, para may pasyal-pasyal ko rin kayo. Mga gustong uh, sumama.
Balik na tayo, uh, time check. ten thirty. Mamaya pa kami eleven. Tapos bukas, ano naman tayo? Uh, sasama ko rin kayo bukas sa sa District eight, sa Green Hills. Ano. Ang may-ari nun si, uh, si Ate Vice. Vice Ganda. Actually, maraming owner yun, pero si Vice lang kasi kilala ko. Tapos, uh, ayun lang, wala akong makwento. Inaantay lang namin yung meal namin. Pag na, pagka na, na-serve na yung meal, kakain na kami tapos tugtog na ulit. Lagi talaga yung buhay ng musikero eh. Puro ganyan lang. Sa umpisa, nakaka-excite. Pupunta ka sa gig. Ah, nakaka-excite tumugtog. Yung iba, nagtatanong yung iba, bakit daw ano, uh, ay, kung nag-asawa na ba kami sa trabaho. Parang, parang hindi naman nakasawa. Kahit ikaw eh, kahit nag-oopisina ka eh. Araw-araw ka pa naman pumasok sa office. Nandito ako sa ano eh, sa sa may fire exit. Fire exit at saka dito sa elevator area. Ito, nailibre lang tayo ng ano, kape kanina. Social yan. Starbucks yan eh, ha? Hindi yan Starbucks, Starbucks yan. <laughs> Hindi mo na bumibili niyan eh. Libre lang, hanggang libre. Hanggang Kopiko Brown lang ako. Mga tig fifteen pesos. Yun na yung pinakamahal, fifteen. Ang ingay sa loob kasi. Kaya dito na lang ako. Hindi ako makapagsalita ron. Maingay na. May music pa. Yo, mga kapatid, samahan niyo ako. Ah, kukunin ko pala yung uh, tripod sa motor. Kasi uh, mag-live kami. Uh, lagi naman namin ginagawa yun, nag-live kami sa sa gig para nakakapanood yung, uh, yung mga ibang uh, tropa sa Facebook page. Hindi namin masabing follower kasi hindi naman kami sikat eh. Tropa. Tara. Ah. Yun, ang motor natin. Tama oh. Walang katao-tao sa parking lot.
Sarado na. Nag-live kami, walang tao. Ito yung tripod. Dito natin na uh, ginagamit. Ah, dito natin na nilalagay yung cellphone pang live. Para makapag-online live tayo. Online gig. Come on. Mas okay yung kanina. Para hindi gaano ano. Yan.
Yan.
Para warm lang.
Warm.
I could stay awake just to hear you breathing.
Taas. Watch. Watch you smile while you were sleeping, while you're far away and dreaming.
I could spend my life in this sweet surrender.
I could stay lost in this moment forever.
Another moment spent with you is a moment I treasure.
Sir? Sir? Pwede pa hinaan yung mic? Konti. <clears throat> Don't wanna close my eyes.
Eyes, I
Don't wanna fall asleep.
'cause I miss a thing, and I
Okay lang. Don't wanna miss a thing.
thing.
See the way I dream of you.
The sweetest dream will never do I still miss a thing, and I
Don't wanna miss a thing.
Wow. Ano title nun?
Kaya.
Oh. Sa aking pag-iisa, alaala ka, Bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin sinta?
So, what's up guys? Wala pala akong susi. Sa bahay na tayo. So, hanggang dito lang mga kapatid. Yun lang naman yung kwento ng buhay ko ngayong gabi, ngayong araw. Bukas naman ulit. Bye-bye.
Ang puso ko'y napapaawit.